My client is recanting her previous statement.
What?
Alin po doon, attorney? Yung sinabi niyang si Moira Tanyag ang nagmaneho ng sasakyan niya, o ang sinabi niyang si Moira Tanyag ang kumidnap doon sa biyenan niya na si Jose Tanyag?
Lahat, Sargento. She made those statements under duress. That's not true.
Kalokohan. Nerissa, sinabi mo kanina na si Moira ang may pakana ng lahat.
Sir, I repeat, my client made no such statements earlier.
Nerissa, nakikiusap ako sa iyo. Huwag mo naman gawin sa amin to. Huwag mo naman kampihan si Moira. Hindi ka masamang tao kagaya niya.
Excuse me, sir, but if you do not stop talking to my client that way, kakasuhan kita ng harassment.
Nerissa, please.
Sargento, may kailangan pa ba kayo sa kliyente ko? Then we should leave.
Ano? Ano ba yun? Ganun na lang?
I'm so sorry po, ma'am, pero wala po tayong magagawa doon.
Pero narinig mo nandun ka nung sinabi niya sa harapan natin.
Yes po, pero I'm so sorry.
Ay, nakakainis. Grabe.
Hello?
RJ, si Eric to.
Eric?
Pasensya ka na kung tumawag ako ah. Nandito kasi ako sa presinto. Nabangga yung kotse ko ng motor.
Okay ka lang ba? Kailangan mo ba ng tulong?
No, no, no. I'm good, I'm good. Pero may narinig kasi ako doon sa bumangga sa akin. Parang kakilala niya si Moira.
Eric, what do you mean kakilala ni Moira?
Ah, Giselle, narinig ko, tinawag niyang Ma'am Moira Tanyag yung kausap niya sa phone. At tinulungan niya raw ito para maabsuelto sa nangyari sa biyenan niya.
Oh my gosh! Mukhang tao nga ni Moira yung kausap mo. Let's keep him there.
Eric, can you keep him there?
Susubukan ko, pero mabuti pa, pumunta na kayo dito.
Sige, i-text mo sa akin yung address. Sir, we'll keep you posted.
Okay, let's go.